Hello, good morning guys. Yan. Mag-cleaning tayo dahil magpalit tayo ng bagong rim, bagong guma o tires. Yan guys, so linisan ko muna dito yan bago ikabit. Okay. Dahil marumi na yung ano niya, oh, yun, marumi na. Yan, marumi. So mag-leak yan ang hangin. So linisan muna yan dito sa ano, sa ating ito wire brush, yan wire brush. Linisan ng wire brush sa grinder. Okay. Ito ang guma guys na nailagay natin. Yan. Black Hawk 185 by 70 rim 14. Yan. Tatlong piraso, yung isa hindi pa daw nadala dahil mali yung ano niya, mali yung nadala na ano, na rim, may crack daw yung isa, kaya ipahabol na lang guys yung isa. Apat nga gulong ito guys, para doon sa ano, sa sasakyan. Okay. Yan ang ikabit natin guys. So bago tayo magkabit dyan sa ating itong tire changer, ayusin natin. Bago natin ikabit dyan sa tire, dito sa tire changer natin. Ito, yan ang tire changer natin guys. Hindi pa naka-open eh. Bagong open na ito. Ano na? Oh, may flat pa. May flat pa. Yan na guys, nalinis ko na oh. Yan, nalinisan ko na. So, pag malinisan natin guys, saka na natin ikabit yan. Okay. Yan ang gulong na palit natin. Yan na guys, pagkatapos yan na natin malinis, dahil malinis na yung ano, maglagay tayo ng bagong balbula. Ito guys, oh, yan oh. Ilagay natin bago dito para tuloy-tuloy ang trabaho, walang palpak. So, lagyan natin guys ng balbula yan dito, okay? Lahat yan sila guys, pinalitan ko ng balbula. Oh, yan. Ganon din dito, oh, yun. So, lahat yan, magpalit tayo ng bulb. Dahil bago yung gulong, dapat naman palitan dito dahil na-expire na siguro yung ano niya dito. So, kung hindi natin palitan guys, mag-leak yan, okay? Palit tayo ng bulb. So, gamitan natin ito guys, oh, yun, oh. Ito pang ano ng bulb, okay? Ito ang gamitin natin. At ito yung tagahila, oh. Yan, ilagay yan, nakatread yan, ganun. Tapos, hilain na po, hilain, okay? Yan ang gagawin natin. Yan, ipasok ito guys, oh, ipasok ito. Yan dito, tapos dito ilagay.
At saka hilahin na guys. Ayan. Tapos pwede ganon, na hilahin mo lang ganon. Okay. Oh. Sandali at ipakita natin sa baba. Ayan. Ganyan lang guys, oh. Ayan. Yan, pasok na yan. Yan, pasok na siya. Ayan na guys. Yan na. Yan, magpasok. Eh. So, nangyari dyan, ganun na. Pwede din guys, hilain mong ganun. Ah. Hila lang ganun. Yan. Okay, tapos kunin na ito. Okay. Yan ang magpalit ng bulb. Guys, ng gulong. Kabit tayo ng gulong. Ganyan lang. Yan guys, so paano magpahangin ng mga ganito guys, so dahil pag pinahanginan mo ito, dahil maluwag yung lips niya, hindi mo yan mahanginan guys. So try natin. So hanginan natin guys, hindi mo yan mahanginan. Maluwag guys ang gulong, maluwag, maluwag siya. So paano magpahangin yan guys? Ganito lang ang gagawin mo. Itulak mo lang dito guys. Oh. Itulak mo itong isang side nito. Yan, itulak mo. Hanggang ma-press mo siya. Yun. Yan, itulak mo yan dyan guys para pumasok itong side na ito. Okay. Yan ang itulak mo. Yan. Yan, pumasok na guys yung isa. So dandahan lang. Ayan. Hanggang <clears throat> Ayan. Pag pumasok na dito guys, ilagay mo siya dito. Okay. Ilagay mo yan. Ilagay mo yan. Lagyan mo ng tapi. Ah. Tagiliran tapi dito. Tapos, lagyan mo dito ng hangin at saka itulak ito. Ayan.
Ganyan lang guys ang gagawin, okay? Ayan na guys, tapos na natin yung tatlong gulong. Okay? Yan na ang tatlong gulong na ginawa natin. Tapos na lahat. Ayan. Ayan. So, kunin na yan ng may-ari mamaya-maya. Okay na. Sige guys, hanggang dito na lang. Pa-subscribe naman guys. Pa-subscribe naman, yan ang tulong nyo sa akin, okay? Subscribe lang po.